Yes, Coach, si Sir Coach Jethro Pabustan loves
Oh! Live threat! Oh! Nice 1-2 by Reggie Suganob.
Reggie Suganob's patience.
Ang pagbabalik ng BOHOLANO PRIDE at binansagang FILIPINO PHENOM sa ibabaw ng lona ngayong Nobyembre.
Oh my! Oh my! What a 1-2 by the Filipino Phenom, Reggie Suganob.
Makaraang hindi palarin sa kanyang unang paglabas sa ating bansa at unang paglaban sa world title fight kontra sa South African Technical Fighter at defending IBF World Light Flyweight Champion na si Sivenathi Nontshinga.
Last 10 seconds of the big down goes Suganob! Even as I speak about the confidence of Nontshinga, he pulls the trigger.
Muling rerebanse at sasabak sa isang mabigat na laban ang former world title challenger na si Reggie Suganob. Gaganapin ang kanyang comeback fight sa TAGBILARAN CITY, Bohol ngayong November 4, 2023. At main event ito sa idaraos na KUMONG BOL-ANON 12 para sa bakanteng WBO Global Light Flyweight title. Matapos matalo at madungisan ang malinis na kartada ni Reggie Suganob nitong Hulyo sa bansang Afrika by a lopsided 12-round unanimous decision. Bumaba ang kanyang pangalan sa IBF World Light Flyweight Ranking bilang pang-pito. At rank number 14 naman sa WBC Light Flyweight title na hawak ng Hapon ngayon na si Kenshiro Teraji. Ang kanyang kakalabanin sa Bohol, ang dadayong mandirigma papuntang Pinas, Ronald Omar Chacon ng bansang Venezuela. Magiging importante ang laban na ito para sa binansagang FILIPINO PHENOM, sapagkat isa ding world title challenger ang kanyang makakasagupa na pang-10 sa WBA World Light Flyweight Ranking. At dati din napalaban sa isang top opponent at former WBC Light Flyweight Champion na si Masamichi Yabuki. Subalit naging madugo at stoppage ang kinahantungan ng laban na ito para kay Chacon by 11-round technical knockout. Narito ang numero ng binansagang El Criollo na si Ronald Omar Chacon. May edad na 32 years old. May professional ring record na 30 wins, 2 defeats, 1 bout even, and 22 knockouts. May height na 5 feet 4 inches and a half at isang orthodox fighter na may 73.33 knockout power.
Ang ating kababayang binansagang FILIPINO PHENOM REGGIE SUGANOB, may edad na 26 years old. May win-loss record na 13-1 with 4 knockouts. Isang orthodox stance na may 5 feet 5 inches height at knockout ratio na 30.77%.
El abuelo está por ahí peleando.
No.
Le da un trago al cocuy cuando se acaba la pelea. Ay, chao. Lo veo en este segundo listo.
Está listo.
No, ya estaba listo. Ya entró, ya estaba listo. Ay, ¡ay! Que llega a pescar una mano de esa así.
Me está entrenado de esa toalla antes que haya un maluco ese muchacho.
No lo dejes maltratar más, vale. Se cubre la zona de.
Viendo que le están malogrando a ese muchacho, no tiran la toalla.
No lo he visto yo peleando en la televisión.
Sí, se viajó por muchos países. Estaba en Alemania.
Peleando, este estaba peleando.
Más pendejo es, tú más yo ando en esa vaina.